Nostradamus, may mga hula na magaganap sa twenty twenty-five. Alam mo ba na si Nostradamus ay isang bantog na astrologo at makata mula sa bansang France? Kilala siya sa mga nakakatakot at nakababahalang mga hula sapagkat di umano ay kanyang nahulaan ang ilan sa mga pinakanakakasindak na kaganapan sa kasaysayan tulad ng French Revolution, Bubonic Plague sa Europa noong seventeenth century at pati di umano ang makasaysayang pagsabog sa Hiroshima. At ang lahat ng ito ay di umano kanyang nakita at naisulat sa kanyang librong The Book of Prophecies. Kilala rin si Nostradamus bilang isang propeta ng delubyo. Ang mga hula ay misteryosong nakatago sa kanyang mga quatrains o isang klase ng tula na binubuo ng apat na linya na siyang palaisipan sa mga dalubhasa hanggang sa ngayon. Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang sampung nakakatakot na hula ni Nostradamus sa taong twenty twenty-five. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number ten. Great Volcanic Eruption. Nakasaad din di umano sa kanyang hula ang isang malakas na pagsabog ng bulkan sapagkat karamihan sa mga bansa sa kontinente ng Asya, kabilang ang Pilipinas, ay nakapaloob sa Pacific Ring of Fire na kung saan nahihimlay ang mga aktibong bulkan at ang mga pagputok ay maaaring mangyari, at ito ay kanyang isinaad sa kanyang quatrain. The earth will shake around the new city. Two great rocks will fire for a long time. The sky will catch fire over the ocean. The city will be drenched in ashes and flames. Nakikinita na ang volcanic eruption na ito ay mas malakas sa mga lumipas na pagsabog at inaasahang magdudulot ng lagim na isang malaking pinsala sa buhay at mga ari-arian. Kung kaya't sa Pilipinas na maraming bulkan ay mas mainam at ipinapayo na tayo ay laging maging handa. Number nine. Shifting Alliances and Betrayal. Iminustra ni Nostradamus ang nakabibiglang kaganapan sa usaping politika ayon sa mga isinaad niya sa kanyang libro na The Book of Prophecies. Ito ay tila tumugma sa mga nagaganap na mga alyansa at mga grupo na dating magkakampi ay mauuwi sa pagiging magkalaban. Ito ay kanyang isiniwalat sa kanyang mga katagang, The Great Empire will be replaced by another. A small place of little area, they will come to expose the false exploits of the ambitious man from the West. Kung ating ihahalin tulad ang mga pahayag na ito sa ating politika dito sa Pilipinas, tila ang hulang ito ni Nostradamus ay unti-unti na nagkakatotoo. Maaaring sumasalamin na dyan ang kasalukuyang nagaganap sa gobyerno na may mga maaanghang na salita at maingay na pasaringan ng dating magkakampi sa politika sa ilalim ng unity team na si Pangulong Bongbong Marcos at Vice Presidente Sara Duterte na dating magkasangga Ngayon ay mayroong mapait na relasyon at napiling magkanya-kanya. Marahil ito rin ay tumutukoy sa mga bagong alyansang mabubuo sa taong twenty twenty-five sa mga hindi inaasahang grupo o partido. Maaaring ang mga dating magkakampi ay magiging magkaaway at ang mga magkakaaway ay maaaring magiging magkakampi. Number eight. A I Domination. Kapansin-pansin ang hindi mapigilang paglaganap ng artificial intelligence o kilala sa tawag na A I mula sa robotics, latest gadgets, trabaho at halos sa lahat na may kaugnayan sa internet ay bumibida ang A I. Ang nagaganap na ito ay tila hango sa balintataw o prediksyon ni Nostradamus na magaganap sapagkat ito ay naisaad niya sa kanyang talatang The moon in full of night over the high mountain, the new sage with a lone brain sees it by his disciples, invited to be immortal, eyes to the south, hands in bosom, bodies in fire. Ayon sa pagpapakahulugan at interpretasyon ng mga dalubhasa, ang lone brain na tinutukoy sa quatrain ay sumasagisag sa artificial intelligence na likha ng teknolohiya ng tao. By his disciples invited to be immortal, ang parteng ito ay sumasalamin na ang A I ay walang kamatayan, hindi katulad ng isang biological na utak ng isang tao. Dahil dito, unti-unti nang pinapalitan ng A I ang ilan sa mga gawain ng tao at kung anong kayang gawin ng tao. Kung iyong napapansin ay napakaraming kumpanya ngayon ang gumagamit na ng A I at nagre-resulta na ito sa pagbabawas ng mga empleyado sa kasalukuyan. Number seven. Global Power Shifts from the West to the East. Ang taong twenty twenty-five ay tila may isang nakabibiglang revelasyon ang magaganap sapagkat isang mistulang superpower na mauungusan ng isang puwersang magmumula sa East o silangan. Mula sa kanyang quatrain ay kanyang isinaad, The West will weaken as the East grows strong, and great power will move to where the sun rises. A new order will rise, forged in the forge of the dragon, and the balance of the world will shift forever. Ayon sa mga pakahulugan ng mga eksperto na ang hulang ito ni Nostradamus ay sumasalamin sa hindi mapipigilang paglakas ng puwersa mula sa silangan. Ang dragon ay isang natatanging simbolo ng mga Chinese at ang dragon na tinutukoy na magmumula sa silangan sa kanyang hula ay walang iba kundi ang bansang China. Kapansin-pansin ang pinapakita nitong dominansya sa iba't ibang larangan sa usaping ekonomiya, teknolohiya, politika at lakas militar. May posibilidad na maagaw ng bansang China mula sa Amerika ang trono bilang isang superpower. Marahil ay nahahalata na rin ng Amerika na siyang superpower sa West o kanluran sapagkat humaharap ito ngayon sa economic recession. Ang bagsik at agresibong taktika ng China ay maaaring maging dominante at hindi ito malabong mangyari sa hinaharap.
Number six. Climate change and natural disasters. Alinsunod sa mga saad ni Nostradamus, maaaring ang taong twenty twenty-five ay makaranas ng mga pambihirang lakas ng mga kalamidad ang hahagupit, mas malakas na mga bagyo at dilubyo ang maaaring dumating. Ito marahil ay resulta ng lumalalang climate change dahil sa mga pabago-bagong panahon ay mahihirapang suriin ng mga siyentipiko ang mga magaganap na hatid na hagupit ng kalikasan. Ito ay nakatago sa kanyang quatrain, The dry earth will grow more parched, and there will be great floods when seen in the rainbow. A great city will be ravaged by waters, and the world will suffer from pestilences. Ang dry earth na tinutukoy sa taludtod ay ang mas matinding tagtuyot at malalang kakulangan sa malinis na tubig. Inaasahang mas lalakas pa ang mga bagyo na magdadala ng mas mapaminsalang baha at di umano ang epekto nito ay siya magdudulot ng mga peste. Number five. Third World War. Isa sa pinakanakakatakot na hula ni Nostradamus ay ang pagsiklab di umano ng pangatlong digmaang pandaigdig. May mga kuro-kuro na nagsasabing posibleng ipinahihiwatig ni Nostradamus ang pagsiklab di umano ng ikatlong digmaang pandaigdig sa taong twenty twenty-five ayon sa kanyang quatrain. In the city of God, there will be a great thunder. Two brothers torn apart by chaos while the fortress endures. The great leader will succumb. Alinsunod sa ilang interpretasyon sa quatrain, ito ay senyales di umano ng alitan sa dalawang maimpluwensyang bansa na siyang pag-uugatan ng isang mas malaking sigalot o gera. Sa linyang Two Brothers Torn Apart by Chaos, tila isang premonition ito ng mas lumalalim na hidwaan ng mga bansang China at Taiwan. Maaari rin ang tinutukoy rito ay ang lumalalang tensyon ng Pilipinas at China sapagkat sa usaping ito ay laging involved ang Amerika na maaaring gumatong sa namumuong tensyon ng mga bansa. Number four. Energy Crisis. Ayon sa libro ni Nostradamus ay nakasaad din di umano ang inaasahang isang malaking energy crisis. Ito marahil ay pinangangambahang senyales ng katapusan ng kuryente o mga energy resources dahil sa kumukonting supply ng fossil fuels. Narito ang kanyang quatrain. The sky will burn at forty-five degrees. Fire approaches the great new city. Immediately a huge, scattered flame leaps up when they want to have proof of the Normans. Ayon sa iba, maaari rin ang energy crisis na tinutukoy ay marahil isang malaking disgrasya kagaya ng pagkasira ng isang nuclear power plant na maaaring magdulot ng malawakang krisis sa isang naturang bansa. Ito ay nasasalamin sa katagang the sky will burn at forty-five degrees and fire approaches the great new city. Number three. Global water shortage. Ayon sa kanyang prediksyon, bukod sa pagkain ay maaaring kakapusin din na mapagkukunan ng malinis na tubig ang mga tao. Ito ay marahil din sa kapabayaan natin sa tuluyang pagdudumi sa mga natural na anyong tubig at walang humpay na pag-aaksaya sa tubig. At ito ay isinaad niya, a great shortage of water will come.
A terrible drought across the world. All lands will suffer greatly and humanity will cry out for aid. Sa kanyang katagang, a great shortage will come, a terrible drought across the world. Ito marahil ay isang epekto ng mas malalang tagtuyot o sanhi ng global warming, dahilan para ang mga ilog ay matuyot. All lands will suffer greatly and humanity will cry out for aid. Kapag wala mapagkukunan ng tubig, labis nito maaapektuhan ang agrikultura na siyang dahilan upang maging salat ang pagkain ng mga tao. Number two. Deep Space Exploration and Asteroid Impact. Sa darating na twenty twenty-five ay mas palalawigin pa ang space exploration. Mas malayo ang mararating ng mga eksperto sa paglalakbay sa kalawakan. Kasama na dyan ang pagkatuklas ng ibang mga lahi bukod sa ating mga tao. Sa kanyang quatrain, isinaad ito, Fire from heavens will fall upon the great city. The sky will burn at forty-five degrees. The great new city will be destroyed, will flames engulfing the world. Hindi rin umano malayo makatagpo ang mga astronomers ng mga bagong planetang pwedeng maging isang potensyal na tirahan ng mga tao. Ngunit sa kanyang quatrain ay nagbigay rin siya ng babala sa linyang Fire from heavens will fall upon the great city. Marahil ito rin di umano ay nangangahulugang isang babala tungkol sa isang asteroid impact. Number one. Genetic Engineering and Bioengineering. Ang taong twenty twenty-five ayon kay Nostradamus ay nakikinitang lalong iigting ang pag-aaral ng mga siyentipiko sa larangan ng genetic engineering at bioengineering. Ito ay lalong magbibigay ingay sa mga genetically modified organisms na higit pa sa ating inaasahan. Inaasahang gagamitin rin ito para paramihin ang produksyon ng pagkain, agrikultura at medisina, at maaari rin na ang teknolohiyang ito ay gamitin upang makalikha ng mga nilalang na hybrid o mga bioengineered na organismo kagaya ng cyborg. Naisaad niya ito sa kanyang quatrain. From the human flock, nine will be set apart, separated from judgment and counsel. Their fate will be determined by their actions. They will be regarded as divine in understanding. Kaya hindi malayo sa hinaharap na makakita tayo ng mga tao na may mas maraming robotic parts sa kanilang katawan. Mainam na pakatandaan na ang mga ito ay hula lamang at walang kasiguruhang magaganap. Maaari magkatotoo at maaari din namang hindi. Ito ay masasabi natin mga babala para mas maging handa sa anumang pagkakataon at anumang hamon ng buhay. Ika nga ng kasabihan, ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat. Ikaw ka-ideya, naniniwala ka ba sa hula? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.